Hello guys! Magandang hapon and welcome back po sa aking channel. So ngayon guys ay August fifteen, uh, Thursday. So kahapon guys dumating yung aking ice cream. Kaya lang date ng ating resibo ay thirteen. So hindi nila na deliver agad dito sa akin. Pero okay lang. So in order ko to guys nung Saturday. Nag-message ako sa aking uh, agent. Tapos kinonfirm niya, kaya lang di nga nakapag-deliver ng Monday kasi processing pa nila yan. Tapos Tuesday dapat ang delivery. Kaya lang dumating siya ng Wednesday na. So kahapon. Ayan. So yung order ko guys ay nasa five thousand eighteen point two two. Ayan. Ayan ang ating order guys. Ayan. So mayroon din akong subsidy guys na natanggap. Nasa two hundred fifty-three point zero four kasi may order tayo nung nakaraang July. So thank you Lord kasi nakapag-order tayo ngayong August. So dati kasi uh, ginawa ko nasa four thousand plus lang yung aking order. So since nakalimutan kong umorder guys para umabot sana ako sa subsidy kasi five thousand yung minimum, yun. Uh, sayang. Yung order mo dapat talaga naka five thousand. Fix yun guys para makakuha tayo ng subsidy na five percent. So magkano din yun guys kung five thousand ang order natin, nasa two hundred fifty din yung bawas sa ating uh, order. So ngayon meron naman na akong subsidy ng July, yun nga, nasa two hundred fifty-three point zero four. So pakita ko sa inyo yung aking ice cream guys, ano, at saka pag-usapan natin kung magkano nga ba ang ating kinikita sa ganitong kahalagang uh, ice cream na five thousand eighteen, kung magkano kinikita ko. So kinumpute, kinumpute ko lahat guys. Ayan. So baliktarin ko lang yung ating camera guys para maipakita ko rin sa inyo yung ating ice cream na na-order. Yung ating ice cream guys, yan, punong-puno. Ayan oh. Punong-puno. So meron tayong mga natira, konti lang naman. Itong mga tagto two hundred kong ice cream, ayan, ganyan kalaki ay uh, madami pa, kaya hindi ako kumuha ng ganyan. Itong mga ganitong bilog kasi ito yung mabenta talaga. Ayan oh. So madami tayong ice cream. So yung ganito ko guys, ang bentahan ng ganito guys, follow lang ako sa pricing ng ano natin, no, kung sa anong price ni Creamline. Itong ganito, jumbo cone, twenty-seven. Cream cone naman guys, yung maliit ay twenty.
So, balik tayo guys kasi may bumili lang. Ayan. So, yung ganito guys na nakatab na nine hundred fifty milliliters. Akala ko one, one, ay, nine fifty nga lang. Pero nakalagay doon dati kasi naka one liter. Ngayon nine fifty lang pala siya. Yung ganito guys ay one hundred twenty-five. Yung ganito namang malalaki, yung ganito one point three liters ay, ayan o, one point three. Nasa two hundred. Ayan o. So, mal-, masarap naman yung ice cream ni Creamline. Creamy. Ayan. Ayan. So, yung yan, mga fruit lolly natin guys, nine pesos. Iba-ibang flavors yan guys. May grapes, may green apple, may, uh, melon, eh melon, may watermelon, may grapes, ano pa ba? Uh, orange, ayun. Tapos ito naman yung ating gold bar. Gold bar natin guys ay forty pesos. Tapos yung mga mini cup, ayan, may sandy cup, mga ganito, yung may malalaki pa dyan guys. Sa ilalim madami guys. Punong-puno talaga yung ating lagayan. Ayan oh. Ayan, di ba? So, pag-usapan natin guys, yung magkano ang aking kikitain doon sa, sa order ko na five thousand eighteen. So, ito yung ating mga resibo guys. Ito yung aking subsidy ng July. Ayan oh. So, yung subsidy natin guys na natanggap ay nasa two hundred fifty-three point zero four. So, yung total order ko nung nakaraan guys is nasa five thousand sixty point seven two. Medyo malabo lang ano. Yan. Ayan. Tapos, yung bago kong order ngayon guys ay nasa five thousand eighteen point two two. So, yung binayaran ko na lang guys ay nasa four thousand seven hundred sixty-five point one eight kasi niless naman siya dun sa subsidy na two hundred fifty-three kasi yung subsidy ko ng July. So, ngayong August, naka-order naman tayo ulit. Ayan. So, yung, ayan o, naka August thirteen. So, yung jumbo cones natin guys, nasa thirty-eight piraso. Cream cone, nasa thirty-two piraso. Tapos, cream bar, nasa seventy piraso kasi per pack nan guys is ten pieces. Yan. Tinotal ko na. Tapos, meron tayong pinipig, thirty-six ang laman yan sa isang box. Tapos, uh, cream cup, twelve per, uh, twenty-four piraso. Ayan, twelve plus twelve. Tapos, meron din tayong sundae cup na ten piraso, mini cup, dalawa, twenty piraso. Tapos, Pinoy Classic na munggo, eight, eight piraso lang siya guys sa isang balot. Tapos, fruit lolly, uh, ilan ba to? Uh, apat. Tagti ten ang per laman nun guys per pack. So, forty, pira, forty piraso lahat. Tapos, meron tayong nine hundred fifty milliliters na Family Duo na eight piraso, three plus two at saka ito, three. Yan. Tapos, meron din tayong Popsy Pop na twenty-four piraso. So, tingnan natin guys kung magkano nga ba ang kinikita sa worth na five thousand eighteen point two two na twenty-two <laughs> na order. So, yan guys. Nilagyan ko na ng price. Yan, ito yung cost guys, twenty-three point two eight. So, ang bintahan kasi ng jumbo cones guys ay twenty-seven. So, niless ko na siya guys. Ang total na kita natin dyan sa eight, thirty-eight piraso ay nasa one hundred forty-one point three six. Tapos, dito naman guys sa, uh, cream cone na thirty-two piraso, ang kita natin dyan guys. So, niless ko na kasi ang bintahan natin dito ay twenty pesos. Ito yung ating kita guys, one hundred fifteen point two.
Dito naman tayo guys sa uh, cream bar, seventy piraso times dun sa uh, ito yung cost niya guys, tapos times natin sa thirteen kasi yun yung bintahan, thirteen, uh, thirteen piso, uh, thirteen pesos, diba yan? Nabubulol ako. So ang kita natin nun guys ay nasa one hundred eighty-eight point three. Dito naman guys, basta nililes ko guys na kung ano yung cost tsaka yung bintahan. So ayan, pakita ko na lang sa inyo, ayan. So dito naman sa pinipig, meron tayong sixty-one point five eight. Tapos dito naman sa cream cup, meron tayong ninety point four eight. Dito naman sa sundae cup, eighteen pesos lang ating kita dyan. Tapos sa mini cup, ayan, mini cup, fifty-one pesos. Tapos uh, Pinoy Classic, thirteen point six lang ang ating kita dyan. Dito naman sa Fruit Lolly, meron tayong sixty-four pesos. Dito naman sa, uh, ano ba yan? Family Duo, yan o, nine fifty milliliters. Sa walong piraso guys, meron lang tayong ninety-seven point two eight nakita. Tapos dito naman sa Popsy Pop guys, na twenty-four piraso, meron tayong one, ay, fifty-two point eight nakita. Kung, so tinotal ko yan guys, ang total niyan guys, sa kita natin dito sa amount na five thousand eighteen point two two, nasa eight hundred ninety-three point seven eight. Plus guys, inad ko na siya yung subsidy na makukuha ko para dito sa August na two hundred fifty point nine one. Ang total guys nakita natin ay nasa one thousand one hundred forty-four point six nine. Di lang siya klaro. Ayan oh. Yan. Yun yung ating kikitain guys dito sa ice cream. So kung ililes natin guys yung ating uh, kuryente na five hundred, so meron tayong one thousand, uh, five hundred, uh, mga nasa six hundred yung kita natin. Ayan. So not bad, di ba? May kita pa rin tayo. Di lang naman yun yung habol natin kung ba't tayo kumuha ng ice cream, di ba? Yung kita, di ba? Syempre, yan ay dagdag customer din. din. Kasi kung bibili sila ng ice cream at may nakita sila sa ating tindahan, bibili din yan sa iba nating paninda. So, ganon yon. <laughs> Ayan. So, okay na din, di ba, na may ganun ka na kinita nasa six hundred, o, di ba? Kaya ang ginagawa ko talaga guys, sinasagad ko na sa five thousand kasi nangyari na nga na four thousand lang yung aking order, hindi ko na buo sa five thousand. So sayang, wala akong subsidy na nakuha. So ayan. So at least nakapag-order ako ng uh, July, nakapag-order din ako ng August. Sana makapag-order din tayo sa September, di ba? August, September, o, tama. Sana buwan-buwan na. Kasi dati talaga guys, nung bago pa yung aking ice cream, syempre excited ang mga tao bumili, di ba? At saka na-excite sa ice cream. <clears throat> Talagang dalawang beses ako nag, dalawang beses ako umorder sa isang buwan ng ice cream, malalakihang amount. Kaya talagang sayang kasi parang humina. Siyempre may mga ice cream na din dito sa harap harapan ko. May dalawang tindahan dito na medyo distance naman, uh, malapit sa tawag dito sa eskwelahan. Pero 'di ba? Uh, ano din yan yung Uh, parang kakompetensya mo din yan. Pero anyway, okay lang yan kasi at least nakapag-order pa rin ako at madami pa rin naman bumibiling ice cream. So, yun lamang guys. Ang nga pala, ma-compare natin guys, ano, kung sa yelo, malakas talaga ang yelo. Diba? Yelo talaga, malakas. Kaya sa mga walang yelo sa tindahan, mag-invest kayo guys kung kaya nyo namang i-invest yung para sa yelo, freezer, diba? Kasi malaki talaga ang kita sa yelo. Uh, save na yung ano nyo, bayad nyo sa kuryente, diba? Naka-free na kayo sa pambayad sa kuryente dahil sa kita sa yelo. So, yun naman guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.